So kani diay nga time no, diri jud Mugawas ang ato ang pagka-creative nga pagkainahan. So nag DIY lang diay kog shoes ug dress ani sa mga Disney princess nga si Tinkerbell. Ug gigamit nako nga shoes ani kaning shoes niya nga ginamit na ug guba na sad ni nga shoes. Kay lagi kay isa ra man pud ni niya irampa sa stage. Mao nang dili nako kailangan mopalit og bag-ong shoes kay lagi pagkahuman ani is di naman pud sad ni magamit. So first, nagkailangan lang ta og glitters, glue, tape ug flat brush. So mao ra na atong mga kailangan para makabuhat ta og sapatos ni Tinkerbell. Ug pagbutang sa iyong tape, pasulod na ninyo ibutang ang inyong tape kay ang purpose man gud sa tape ana is kay para dili makasulod sa ilalom ang glitters ug ang glue nga ato ang gitrapo or ato ang ibutang. Pagkahuman ana, i-brush lang na nato og maayo sa ato ang shoes. Ug dapat kailangan tanang area is mabutangan jud nato siya og glue. Ug ayaw sad niyo tipida sa glue kay para modikit jud ang glitters nga ato ang gibutang. Ug kani diay nga glitters, dili jud ni mao nga color nga akong gusto sa iyang shoes. Kay ang gusto unta nga nako nga color is mint green nga glitters or apple green nga color. Lagi kay wala man jud ko kakita ato nga color, mao nang kanina lang emerald green nga color ang ako ang gigamit. Ug dayon sa pagbutang ninyo sa glitter, so ayaw sad ninyo siya tipira sa glitters kay para matabunan jud ang shoes nga inyuhang gigamit. Kay para dili jud makita ang color sa shoes nga atong gibutangan sa glitters. Mao nang ayaw lang kay ninyo tipira og butang sa shoes kay lagi barato ra man pud ng glitters. Dayon guys, idot-duot lang na ang glitters kay para modikit siya sa glue or modikit siya dito jud sa pinaka shoes. Mao nang kailangan nato siya idot-duot ang mga glitters kay para di sila mga tagak, para jud nga modikit jud sila sa glue. Ug ang pikas pares sa shoes guys, so same process ra sad sa una natong gibuhat. Kay kung mag DIY ra man gud ka sa mga fantasy costume sa imong anak, especially sa mga naay mga elementary, so gamay ra jud kay kagastuhon kaysa mopalit ka tanan og bag-o nila. Kay nangita ko sa online og set nga sanina og shoes ni Tinkerbell, medyo mahal-mahal na jud siya. Kay nasa 2K kapin man gud siya set na. Mao nang kailangan ko mag DIY kay para gamay-gamay ra ko og magasto. Then ang nagasto diay nako tanan sa iyahang dress ug sa iyang shoes kay wa ra kaabot og 500 pesos guys. So kailangan lang jud nga ipagawas jud nimo imong pagka-creative nga pagkainahan para makatipid pud ka. Ug anyway guys, before diay nako nang gigamit ang shoes, so ako lang jud na siyang gilabhan daan para mawala ang hugaw or mawala ang abog, para ang mga glue ug ang mga glitters is mopilit jud siya. Ug paghuman diay nako butang sa first coating, so ako na siyang gibulad sa init kay para mauga dayon siya. Dayon ug mauga na gali ang mga glitters or mauga na ang shoes ug ang glue. So proceed na ta sa ikaduha nga second coating. Sa ikaduha nga coating is imo gihapon ang butangan siya og glue kay para dili mga tagak ang mga glitters nga imuhang gibutang. So kailangan gihapon na ninyo siya pick upan og pang ikaduha nga glue guys. So kamo na bahalag tan-aw sa screen kung giunsa nako na siya pagbuhat. Pag human ninyo tanag butang sa second coating, so ibulad na sad na ninyo sa init. Or pwede ra sad ninyo Hanginan ra siya taman nga muuga siya. Og sa second coating nato sa pagbutang sa atoang glue, guys, dapat i-secure jud ninyo nga tanang glitters is mabutangan siya og glue. Kay para inyag rampas ninyong anak sa stage is ang mga glitters is dili siya magtagak-tagak. Kay nahuman naman tagbutang og sa glue, then samtang nagpaabot ko nga gipauga nako ang shoes, so gi-prepare sad nako daan ang mga bulak nga akong ibutang sa iyang shoes. So nagamit lang diay ko ani og dry flower nga color white. Ug inana sa picture nga sapatos ni Tinkerbell nga ato ang sun-on. So sa iyang shoes is mint green jud ang color ana sa iyang glitters nga gigamit. Pero kay wa mo koy nakita ana, so mao nang emerald green ang akong gigamit. Then ang flowers, mao nang nagpalit kog white flowers. Dayon ako lang nang gipangdikit-dikit, gigamitan lang nako na siya og glue gun. Ug kani nga time nauga na ang shoes kay lagi gibulad nako siya sa init kay para dali mauga kay pageant na sa akong anak pagkaugma. Mao nang kailangan lang mo og glue kay para modikit na siya sa atoang shoes. So gibutangan lang nako ang akong dry flowers og glue kay para modikit. Then i-push lang na ninyo taman nga mogahi ang glue. Pag human akong butang sa dry flowers, mao nang nag-proceed nako og limpyo sa shoes. Kay lagi naay gagmayng glitters nga nakasulod sa ilalom sa shoes. So manang gitrapuhan lang nako og wipes para limpyo siya tan-awon. Og inani din ang porma sa pagkahuman sa atong shoes nga ato ang gibuhat. So ang gasto din nako tanan ani sa pagbuhat ani nga shoes, guys, is 150 pesos ra. Pero kung palito nimo sa online is nasa 700 kapin. Mao nang dako kay kog tipid ani nga time. Mao ra jud ni atong kailangan ra jud nato pandaron ang ato ang pagka-creative.